Good morning and welcome back to my channel. This is the Mister Channel, and on this quick episode, I just want to say my <laughs> honest reaction. <laughs> Uh, an honest reaction from your maarteng mamamayan about the latest poll survey na lumabas with Raffy Tulfo, Senator Raffy Tulfo topping the list. And then si um, V P Sara and former Vice President uh, Leni Robredo as the runner-ups. <laughs> Wow, this is so crazy. Kasi talaga ba mga kababayan, mga simpleng mamamayan out there, talaga bang gusto niyo maging presidente si Raffy Tulfo? Bakit? Kasi ang galing niya magpabibo sa Senado, no? Ang galing niyang magpa <clears throat> mag-create ng sensationalism sa mga tirada niya sa Senado, no? Galing! Punong-puno ng emosyon, punong-puno ng damdamin, nagbubugso ang kanyang damdamin kada nagkakaroon ng Senate hearing dyan sa Senate, kada may session, kada meron siyang pagkakataon na mag-speech. Pero nakakalimutan niyo ba mga kababayan yung naging, naging resulta ng kanyang mabubugsong burst ng yung kanyang burst ng emosyon, ng mga pananalita niya na nagresulta sa libo-libong kababayan natin na O F W, mga pobreng kababayan na naghangad makalabas ng bansa para makapagtrabaho sa KUWAIT, na hindi nakaalis ng bansa, na nabaliwala yung mga dokumento nilang prinoseso nila, pinaghirapan, iniutang sa mga kaibigan, kapamilya, uh, pinagbentahan ng bahay at lupa, kung ano-ano man, nabaliwala dahil sa mga mabubugsong pananalita niya ni Senator Raffy Tulfo. Nakalimutan niyo ba yon? Diyos ko, mga kababayan, yun na lang. Yun na lang. Gusto niyo pang siya ang maging presidente natin? Talaga ba? Ito nga ngayon lang, recent news, napapabalitang naibenta na yung part ng karapatan natin dyan sa West Philippine Sea sa isang simple gentleman handshake ni dating Presidente Duterte. Tapos ngayon, sesegundahan nyo pa ng isang taong Careless sa mga statements niya. Hindi, hindi nauunawaan ang mga proseso ng gobyerno. Tapos siya yung gusto niyong maging leader? <laughs> Leader siya ba? Yung committee niya on energy. Hanggang ngayon, wala pang nangyayari. Taas-taas ng kuryente natin, mga kababayan. Talaga bang siya ang gusto niyo maging leader? Bakit? Kasi magaling siya magmando. Yung bang pagmamando niya eh tama? At para sa ikabubuti ng karamihan, hindi lang ng mga mahihirap na mamamayan. Diyos ko. Hindi naman yung mga mahihirap na mamamayan natin ang nagpapatakbo ng ekonomiya ng Pilipinas. Hindi naman sila. Diyos ko, sila nga yung binubuhay. Masyadong magaling mag-pamper si Senator Raffy Tulfo ng mga um, kababayan nating mahihirap, kababayan nating mga kapuspalad. Masyado niyang pinapamper pero hindi niya iniahon sa kahirapan. Binibigyan lang ng ayuda, sustento para manatiling mahihirap, para manatiling mga pobre. Wala pa siyang nagagawang batas na nakatulong para maibsan ang kahirapan natin pare-pareho eh. Wala pa. Tapos siya yung gusto niya maging presidente. Tapos ito pa, talagang natawa ako nung na-realize ko na okay, siya yung top. Tapos yung nasa sumunod sa kanya, second and third, ay parehong babae. Parehong may experience sa pagiging vice president. Ano kayang klaseng tirada ang gagawin <laughs> ni Senator Raffy Tulfo pagdating ng season ng kumpanya, ng kampanya? Alam naman nating magaling lang yan si Raffy Tulfo mag, magbigkas ng mga pananalita, ng mga statements na uh, mapanira, mapang-insulto. Pero sa gawa ba, ano na, kamusta? Samantalang si V P Sara may track record na maganda sa pagiging mayor niya sa Davao. And ngayon, although um, napapalibutan siya ng mga issues dyan sa DepEd, she's still keeping the DepEd afloat.
And si V P Leni naman, ayan, may track record siya na nag-top ang kanyang opisina sa C O A audit na all accounted for ang mga budgets. So, itong si Raffy Tulfo, ano, paano? Yung lang pagpapapel niya sa tupad ng pagre-release ng tupad ng DOLE, eh, questionable. Alam niyang bawal yun. And yet, ginagawa niya. So, yan ang gusto niyong presidente? Yan ba? And the mere fact na dapat hindi siya naging nakakandidato bilang senador dahil isa siyang convict at hindi niya sinabi yon sa kanyang Certificate of Candidacy. Kaya nga siya merong kaso ng quo warranto dyan sa Senado na hindi naman pinapansin ng Senado. Diyos ko po, mga kababayan natin, ano ng klaseng mga mamamayan tayo pag yan ang binoto nating presidente? Kada eleksyon na lang, sigaw tayo ng sigaw na maging maayos tayong mga botante. Diyos ko, sa survey pa lang, hindi na tayo maayos! Oh my God! Sus Mariosep. Anyway, that's just the, uh, that's just an, um, the honest opinion of your mamamay, maarteng mamamayan. So, let's just hope and pray and do something to turn things around. 'Cause we don't deserve a president who is like that. Oh my God! Baka imbis na twenty-seven million lang yung umaasa sa ayuda, baka maging one hundred million tayo pare-pareho, lahat na tayo umasa na sa ayuda dahil mawawala ng malaking-malaki ang bansang Pilipinas ng maraming bagay dahil sa kanya, dahil hindi niya alam ang mga pinagkagagawa niya. Kinukubli niya lang sa mga mga dramatic statements niya. Ay nako. Ay nako talaga. Diyos ko dahil ang survey na yan. But I'm curious kung paano magiging takbo ng mga campaign at saka yung mga debate. Dahil ang kalaban niyang malupit ay si V P Sara, ah, dalawang babae. <laughs> At dalawang attorney! Dalawang lawyers! Oh my God, may something si Raffy Tulfo sa mga lawyers, bukod sa mga police. <laughs> At sa mga babaeng influential and empowered. So let's see. This is going to be interesting, but I hope hindi siya manalo. That's why I'm also starting to campaign against him. <laughs> Ngayon pa lang, oh my God, hindi ako masyadong mapolitika, pero if siya yung nasa forefront, oh my God, I care so much about the Philippines. I don't want it to be ruined.
Okay? Hindi na tayo lalo magkakaroon ng chance sa progress pag yan ang naging presidente natin. Diyos ko. Guys, pag-isipan niyong mabuti. <laughs> Okay, bye! Um, that's all. Thank you for watching at this time or at this point. Have a good life. Smile always. Bye-bye!